Bumawi ka sa sarili mo ah. Bumawi ka sa mga panahon na ibinigay mo para sa iba. Yung pagmamahal, yung oras, yung atensyon, lahat yon ilaan mo para sa'yo. Ibuhos mo para sa'yo. Alam natin sa mga sarili natin kapag nagmamahal tayo, mas inuuna natin yung taong mahal natin kaysa sa mga sarili natin. Hindi naman masama yon at hindi naman mali yon. Pero pag dumadaan yung mahabang panahon, nakakalimutan natin yung sarili natin na kailangan din pala nating alagaan. Kailangan din pala natin makita yung mga bagay na magaganda na hindi lang natin nakikita sa mga taong mahal natin, kundi sa mga sarili din natin. Hanggang sa marirealize natin na, oo nga no, ang laki pala ng pagkukulang ko sa sarili ko. Ang laki pala ng pagkukulang ko sa mga panahong ibinigay ko para sa iba na hindi ko naman pinanghihinayangan. Pero dapat ginawa ko para sa sarili ko. At hindi pa naman huli ang lahat. Dahil kapag nakalabas ka sa sitwasyon na hindi mo deserve, yung mga pagkukulang mo, mabubuo mo to balang araw.